Senyor, senyor, papuntahin sa unahan.
Atin nga po ng tulong sa atin kahit papaano po itong mga bigas na ito at konting uh, canned goods ay uh, malaking tulong para pantawid muna habang tayo po ay uh, nangangapapa kung ano bang mangyayari talaga dito sa oil spill na unti-unting uh, umaabot na po sa atin mula sa Bataan. No? Pero sabi naman ng Philippine Coast Guard, nandito yung mga kaibigan from P C G, na magiging under control na daw ito, no? Natakpan na raw yung uh, ilan sa mga bulk.
In charge, Rodel Vincent Bae. And syempre kasama natin dito si uh, Ma'am Ana Pamela Nova, ang Assistant Provincial Agriculture. And syempre from uh, Coast Guard, si uh, P O one Randy Mar Hilador. Yan ang Coast Guard Substation Commander po from Noveleta. At syempre from Noveleta P N P, si Police Captain Rodney Bongkawil.